Tigil na sana ako eh. Kasi ang daming kurakot. Nakakasawa ng mga issue sa Pilipinas. Kaso dahil sa inyo, kailangan ko manood ng mga video ng mga kaka- sa mga politiko, pangyayari at issue sa bansa natin. Salamat sa inyo mga followers at lalong-lalo na sa mga subscribers. Ito nga pala sila Maskara. Salamat. Magre-react tayo ng magre-react hanggang lumabas na ang inyong mga saloobin at mga natatagong damdamin. Let the people voices be heard.
General Bantag, isa kang bayani. Saludo ako sa iyo at ako'y sumusuporta sa isang tulad mong nagbago ng sistema. Pagpatuloy mo ang laban.
Ang ibig ko sabihin, ipipilit.
Ano po masasabi ninyo?
Ipapaliwanag ko in one minute. I mean it.
Kalap ako ng ebidensya, kinasuhan ko. Ngayon, kung meron siyang sinasabing may ginawa akong krimen, magkalap ka ng ebidensya, tapos i-filean mo rin ang kaso. Siya yung senador.
Ano po masasabi ninyo?
Voices of the people echo in vain. Why don't politicians listen? Driving me insane. It's like they're just tuning out their brain.
Po masasabi ninyo?
Lang nagtira para sa taong bayan. Ganito kagarapal ang sistema sa hatian ng isang maanomalyang proyekto.
Tura ng Sandiganbayan ng mosyon para mabawi ng mga Marcos ang kanilang mga ari-arian na sinasabing illegal nilang nakuha.
Let the people voices be heard.
Ayon po sa Sandiganbayan fourth Division, dahil sa lack of merit kaya
Ano, game na kayo ulit sa bago? Happy anniversary!
Ano po masasabi ninyo?
Voices of the people echo in vain. Why don't politicians listen? Driving me insane. It's like they're just tuning out their brain. The world's preaching lessons like a gospel in a time, but politicians daydream, living in their own time, their own mind. Maybe it's rebellion or just a phase. Maybe it's just lack of brains, who knows? Building little worlds while the real world dies around them. Caught in the moment, never looking ahead. Why don't politicians ever listen? Always lying about everything while sitting at their thrones, chasing all these fantasies, blind to the future and the world around them. Voices of the people echo in vain. Why don't politicians listen? Driving me insane.